Hi everyone! Today pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-importanteng bagay sa buhay, kung paano magkaroon ng income. Kasi let's be honest, sa panahon ngayon, hindi sapat ang tiyaga lang. Kailangan marunong maging madiskarte. Kung gusto mong umasinso, dapat marunong kang kumilos, hindi puro reklamo. Una, mindset. Una sa lahat, dapat ayusin mo muna ang mindset mo. Kasi kahit anong opportunity ang dumating, kung takot ka sumubok, kung tamad ka kumilos, at kung puro duda ka, walang mangyayari. Ang mindset ng tao gusto magkaroon ng income ay simple. Kung kaya nila, kaya ko rin. Hindi ako aasa sa sweldo lang. Gagamitin ko ang oras ko sa tama. Marami kasi gustong yumaman pero ayaw ng risk. Gusto ng resulta pero hindi kumikilos. Remember this, you can't expect change kung same pa rin ang ginagawa mo. 2. Action step. Ngayon, pag-usapan natin ang mga dapat mong gawin para magkaroon ng income. Una, hanapin mo ang strength mo. Mahilig ka bang magsalita, magturo, magbenta, mag-edit ng video? Use it. Lahat ng skill pwedeng pagkakitaan ngayon dahil sa social media. Pangalawa, mag-aral ng bagong skill. Pwede kang mag-enroll sa online courses, libre sa YouTube, TikTok o Google. Halimbawa, social media marketing, basic editing, online selling, at AI tools. Remember, the more skills you have, the more ways you can earn. Pangatlo, gamitin mo social media ng may purpose. Huwag puro scroll. Gamitin mo ito para magbenta, mag-promote o mag-inspire. Kung marunong kang magpayo o magkwento, gumawa ka ng content. Baka hindi mo alam, may mga taong handang magbayad para sa value na binibigay mo. Pang-apat, mag-network ka. Walang yumayaman mag-isa. Makihalubilo ka sa mga taong may pangarap din. Join business seminars, networking companies, o mga online community. Doon mo makikilala ang mga taong magbibigay sa iyo ng opportunity. Discipline and consistency. Pero tandaan mo, hindi sapat ang marunong, kailangan consistent ka. Yung kahit wala pang resulta, tuloy ka lang. Yung kahit may mga taong nagdududa sa'yo, hindi ka nagpapaapekto. Disiplina sa oras, sa gastos, at sa goals mo. Kung gusto mo ng dagdag income, bawasan mo muna ang luho. I-invest mo sarili mo sa kaalaman at sa small business na kaya mong simulan. So, kung gusto mo magkaroon ng income, ito lang ang tandaan mo.